Ito ang isa sa pinaka-controversial na tulay dito sa Albasan na Numancia, Aklan. Mahigit 30 million ang unang naging budget nito. Pero sa unang report natin, hindi natapos. Matagal na panahon na nakabinbin ang proyekto at dahil nangangailangan raw na dagdag na budget.
Ganito ang kinalabasan ng 30 million pesos na budget ng DPWH sa tulay na ito noon. Halos 8 metro na lamang ang pagitan at makakarating na sa finish line. Aba, finish line ha? Este sa kabilang dulo. Pero kinulang raw ang budget. At para matapos raw ang proyekto, nangangailangan sila ng another 10 million pesos. 10 buwan ang nakalilipas nang maiulat natin ang sitwasyon na ito sa Albasan, Numancia, Aklan. Ngayon, muli namin itong binalikan.
Ang paliwanag noon ng DPWH ng aming makausap ay kinulang raw ang unang 30 million na budget. Kinulang raw ang 30 million na budget. Ang 30 million na budget, complete sana itong tulay talaga, buong buo. Pero ang nangyari, may halos 10 meters na pagitan na hindi natapos. So ang ginawa noon ng mga taga DPWH para madaanan ng mga motorsiklo, ginawa nila ng band-aid solution. At nung huli ay inayos na rin. Matagal na panahon, halos maraming taon ang pakikipaglaban ng mga tao dito na maipagpatuloy ang tulay na ito at natapos rin. Ang naging dahilan noon ng DPWH ay masyado raw na malalim yung haligi dahil kumbaga ang kanilang paliwanag na sa budget ay hindi naging sapat dahil malalim sa expectation nila na yung haligi. Yon, ganun ang paliwanag. Magulo ano? Pati ako naguluhan din magpaliwanag sa inyo.
Alright, makasama na natin si Kapitan Royden Perlas, ang barangay captain ng Barangay Albasan. With regards dito sa napakatagal na panahon itong tulay dyan sa may Albasan connecting to Pabubog yata yan, na ang unang budget raw ay 30 milyones pero naku po, hindi ho natapos sa mahabang panahon. Pero kanina nung napadaan kami sa lugar ay tapos na. Hingi lang tayo ng update kay Kap. Kap, magandang hapon po.
Yes, isang mapagpalang hapon sa ating mga kasamahan.
Opo. Kap, bigyan natin ng background itong nangyari dyan sa tulay ninyo sa Albasan. Ano po dati ang pangyayari na yan po? Ilang taon yan bago po matapos? Kailan po nagsimula muna?
Kung ating matatandaan, nagsimula ang tulay connecting the Barangay Camansi Sur and Barangay Albasan. That was year 2020, later part ng 2022 hanggang 2023, first quarter ng 2023.
Mm-hmm.
But unfortunately, dumaan tayo sa mga challenges, ika nga, masasabi nating challenges, gawa ng hindi ito nga natapos noong nakaraang taon. So, gumawa tayo ng mga hakbang noon. No? Kung matatandaan mo, naging kasama ka rin namin noon, Kapobreng Archie, kasamang Archie, dahil nagawa na ang nag-ingay tayo noon eh, no?
Opo.
Nagkaroon tayo ng mga pagsusuri hanggang napunta tayo mismo sa ahensya ng Department of Public Works and Highways.
Mm-hmm.
During that time, ang district engineer pa natin is si D.E. Abergas at ang nag-assist talaga sa atin noon si Engineer Oreta na. No, nagkaroon tayo noon ng iba't ibang pamamaraan upang kahit papano maibsan yung hirap ng pagtawid sa tulay hanggang dumating yung panahon na muli nilang sinimulan.
Mm-hmm.
No, muli nilang sinimulan yung construction. Naniniwala ako sa aking nakarating sa aking impormasyon na nagkaroon yun ng additional funding, no? More or less, umaabot ng 10 milyon pa ang kinailangan upang maipagpatuloy at tuluyang madaanan na nga itong Camansi Sur at Barangay Albasan Bridge.
Opo. So Kap, yung unang budget is 30 million po.
Yes, sa ating impormasyon na nakuha, mga more or less nasa 30 million ang una nilang naging pondo.
Opo, tapos another 10 million, so 40 million. Pero doon sa unang, mabuti nga Kap, at kayo po ay masigasig sa pag-aksyon at pag-iimbestiga at talagang kinalampag <laughs> ninyo ang DPWH kasi yung 30 million Ang design noon, complete dapat ang tulay. Pero nung kinalampag ninyo ang DPWH, ano po ang paliwanag doon po sa inyo, Kap? Bakit hindi kumasya ang 30 million nga po?
Ang naging paliwanag doon sa atin ng kawani ng Departamento ng Public Works and Highways sa pamamaraan ng pinakausap sa atin that time is yung kanilang project engineer which is in charge also doon sa programa na miscalculate nila yung baon. No, parang lumalim yung baon. Kaya instead na mapunta yung pondo doon sa paabante, no, dumami yung kinailangang gastusin na pondo doon sa naging binaon nilang poste. So yun ang naging explanation sa atin ng Department of Public Works and Highways that time.
Oo.
So, eto naman kasi kasamang Archie, no, hindi, ayoko naman kunin lang yung kredito nito. Ito ay collective effort nga. Sabi ko nga, mas malaki yung naging contribution din ng ating mga kasamahan na mga sa media dahil kung hindi talaga din natin ito itampag, no, sa ahensya na implementing dito sa ating programa na ng tulay, no, eh sa malamang baka hindi pa natapos ang tulay.
Po, at baka napasama doon sa iimbestigahan sa Senado. Kap.
Hindi
<laughs> Hindi naman.
itong tulay ng Camansi Sur and Barangay Albasan, hindi ito nakasama doon sa listahan na nakita natin doon sa sumbong sa Pangulo, no? Ang nakita nating project doon sa sumbong ng Pangulo na kasama doon sa mga flood control project is yung revetment wall na nandoon sa tulay which is connecting Barangay Bubog and Barangay Albasan.
Oho.
And which is later, siguro nung after na nag-post tayo, na nagkaroon tayo ng palaisipan, a day after that, na pumunta naman dito yung taga DPWH. Kiniklear nila sa atin na completed project na siya, though na hindi talaga umabot yung approach ng revetment wall papunta doon sa approach mismo ng tulay, hindi ba bumangga, hindi nag tinatawag natin hindi na connect.
Hindi nakarating doon, hindi nag-connect.
Hindi nagkaroon ng connection.
Pero report nila completed.
Yes, hindi nagkaroon. According to them, according sa sinabi sa atin ng dalawang engineer na bumisita rito sa ating tanggapan, completed daw yung proyekto with 210 meters na linear meter revetment wall.
Oho. O, magkano yung budget daw noon, Kap?
Ang nasabi sa atin at ang nailathala rin sa isang ulat sa sumbong ng Pangulo, isumbong sa Pangulo is umaabot siya ng 48,999,900 plus pesos.
Mhm. Oho, pero
So more or less mga nasa 49 million.
yung design magko-connect sana doon sa yung revetment wall, magko-connect sana makarating doon sa may tulay.
Well, kasamang Archie, yun ang isa pa sa mga assignment ngayon ng Barangay Council dahil napagtanto na mas mainam siguro kung magkakaroon kami din ng kopya noong approved plan, no, after na nabudgetan, and then kopya rin siguro kung hanggang saan na ba talaga yung nangyari or yung nangyari na tulay.
Mm. Ha. Opo. Yung DPWH hindi nag-coordinate sa inyo niyan po nung bago gawin yung mga proyekto?
So, well, I believe naman dun sa predecessor ko, kasi since this is my first term, doon sa predecessor ko, eh, meron naman silang pag-uusap, no?
Mm.
Pinaniniwalaan kung meron gano'n, since that belong to our area of responsibility. Nagkaroon lang ng gap dahil nga nung nagpalit ng administrasyon, which is my term, as I assumed office, nakita ko kasi dapat, di ba may nakikita tayong karatula na nakatarpaulin, no, kung kailan dapat matapos.
Mm. Mm.
During 2000, November, as I assumed office last 2023, November 2023, nakita ko dapat tapos siya nung May 2023.
Mm. Mm.
So, since na hindi pa siya natatapos at nakita ko that time na nakatenga lang, no? Nakatenga lang yung mga construction materials, na, hindi na natapos.
Proyekto. Mm.
That is why nagkaroon tayo ng pagkakaroon ng tawag dito, kumalap tayo ng mga impormasyon at nakipag-ugnayan tayo sa Department of Public Works and Highways. Sumulat tayo kay DE at pinapi-furnish natin ang DPWH National at doon nagkaroon ng kahit papaano ng linaw. So ang sabi nila sa atin that time is ongoing pa yung construction. Ang sabi ko nga kasi, nagbumabase lang kami doon sa nakita namin sa tarpaulin na we suppose tapos na dapat yung proyekto, pero hindi nga umabot doon sa approach.
Hmm.
So ang sabi ko lang doon sa engineer na nakausap namin sa DPWH, sa DE office mismo, ang sabi ko, ang pakiusap ko lang sa ako dito engineer, pakiabisuhan kami sa barangay kung natapos na. Para kako at least meron kami information, meron kami maisagot sa mga nagtatanong kung finished project na siya.
Mm.
Unfortunately, natapos na pala yung programa according doon sa nailathala sa sumbong sa Pangulo noong July 18, 2024. So, Itong pumutok na itong balita, nagulat na lang din ako at nung pumunta na si DPWH, doon ko naunawaan na tapos na pala. Kaya doon ba, ang ibig kong sabihin doon, hindi kami naabisuhan na natapos na, kaya I assume na hindi pa tapos kasi wala namang pumunta.
Mm.
Yun ang napagkasunduan namin.
Mm. Oo, parang mabuti na lamang at kayo po ay masigasig sa pagbabantay ng mga proyekto dyan ng DPWH. Ako po.
Well, isa kasi yan sa kaso natin <laughs> kasi mga Archie, eh. Dapat proactively, kung ano yung nangyayari sa ating area of responsibility, dapat kahit papano nakikialam, nakikilahok, at maging agresibo tayo sa kung ano mang programa at proyekto.
Opo, pera natin yan eh. Pera po yan ng taong bayan. At ito na...
Ng isang buwan nila, tama po yan.
Opo, balikan natin itong tulay na ngayon ay 40 million na ang kabuuang nagastos dyan ng pamahalaan na sinimula noong 2022. Kailan po yan natapos, Kap, at paano po? Kailan natapos po ito?
Bago nagsimula ang pasukan, no, naihabol ito ng Department of Public Works and Highways, parang ibang contractor na, no, yung nagpatapos.
Mm.
Yun ang pagkakaunawa ko. Na-inform din kasi ako na parang wala talagang nangyayaring, tawag dito, walang nangyayaring turnover pag yung programa ng national is like bridge, like revetment wall. No, hindi talaga tino-turnover sa barangay, kundi kung sino yung nagme-maintain.
Mm.
Which is also happens na yung nagme-maintain din ng tulay and revetment wall is yung implementing agency din, which is the Department of Public Works and Highways.
Hindi pala katulad yan ng ibang proyekto na kailangan na may pirma ang barangay turnover sa kanila, parang ganyan, di ba? Pag DPWH na project, sila lang din nag-o-audit pala, parang ganyan po.
Yes, yun ang sa nag-o-audit siguro meron talaga tayong commission on audit, pero doon sa pag nagto-turnover, kung sino daw yung nagme-maintain ng proyekto, like ng infrastructure na yan, doon din ito turnover.
Mm. Mm. Mm.
So in this case, dito sa tulay, saka doon sa revetment wall, ang implementing agency natin is Department of Public Works and Highways.
Ah, yung
At the same time, sila din yung sa maintenance. So parang internal ang nangyayari.
parang kumbaga tayo sa barangay, hindi natin masusuri kung ano ba talaga, kung tapos o hindi, no? Kasi sila rin pala sa acceptance.
Technically, merong ganun, pero meron naman tayong pwedeng gawing hakbang. Like sinasabi ko nga, kung mai-include natin to sa aming agenda, pag-uusapan namin, pero pwede naman kami magpatawag rin ng committee meeting in aid of legislation, no, para lang mas malaman namin at mas maunawaan, no, in good faith. No, hindi naman natin kasi pwedeng husgahan kagad kung ano yung nangyayari, no, para lang mas maliwanagan ang publiko, mas malaman ng bawat Juan de la Cruz, no, kung ano talaga yung naging estado ng proyekto.
Aha, ayun. So ano po ang inyong mensahe sa mga kabarangay ninyo? Ako po ay saludo at dahil kayo po nga ay masigasig sa pagbabantay ng mga proyekto dyan sa inyong lugar at kitang-kita naman ang progreso dyan sa Barangay Albasan, na Kapitan Perlas po.
Maraming maraming salamat po, kasamang Archie. Well, sa ating mga kasamahan dito sa Konseho de Barangay, 10 po ng mga residente ng ating pong minamahal na Barangay Albasan, mga Albasan, patuloy lamang po tayong magtulungan, patuloy po tayong maging masipag, patuloy po nating pangalagaan ang ating pong minamahal na barangay at magsipag pa tayo lalo, magdoble sipag pa upang magdoble kayod pa upang maabot natin, no, kung ano yung pinaka pananaw natin na pwedeng gawin dito sa ating minamahal na barangay.
Kap, maraming salamat po sa oras na ibinigay sa amin dito sa PV News Online. Magandang hapon po.
Maraming salamat. God bless po.
Ayan. Thank you, gid Kap, ha. Thank you, gid.